Yan mga kaparmer, first time ko dito sa Korea. Sa dami naming na-harvest na gabi ay aking iniuwi sa aming tinitigilan dito na bahay at aming gugulayin ng aking mga katrabaho. Dito guys, walang gastos ang pagpunta dahil government to government ang magpapaalis. Pag sa ulam din lang, napakadali dito kasi farmer ang aking pinasukan dito. Kaya halos lagi marami kami mga gulay na naiuwi matapos kami mag-harvest. So ngayon, ang dami kong inuwi kasi kung ilan din kami magkakasama dito sa bahay. Kaya yan, gusto ko magluto at nang makatikim naman din mga kasama ko na taga ibang lugar din sa Pilipinas guys. So yan, ito palang gabi guys ay kung sa atin ay winiwinglay-winglay din ang dahon tulad din dito. So yan guys, nagsisimula na akong magdupong ng apoy dahil nga nang wala din kami ditong gamit ng mga electric na tulad ng mga rice cooker at kung ano-ano pa lutuan na pakuryente. Dahil nga farm guys, so yan, kitang kita nyo naman at tinitikitan ko na ng plastic yung aking paglulutuan. Kung gustong mag-apply dito sa Korea, dapat buo ang loob mo dahil dito sipag lang at tiyaga talaga dahil medyo mainit minsan lang kapag season ng taglamig. Kaya ka lang makakaramdam ng lamig dito pero mis lamang ang init guys. So yan, dito sa Korea ay walang gastos ang pagpunta dahil nga mismong government to government yung magpapaalis. Walang pinagtapusan, okay lang, walang diploma, wag lang putol ang kamay at masigasig ka sa trabaho. So yan guys, inihulog ko na yung mantika dahil nangigigisa ko na ang sibuyas at bawang. So yan, kita nyo naman guys, at hinalo-halo ko na dahil nga nang baka masunog ang aking sibuyas at bawang na inilagay. So yan guys, ang buhay namin dito sa Korea, kahit day 1 ko dito, bali umalis ako ng September 14 last year, so malapit na rin akong umuwi sa Pinas. Kaya yun guys, para din sa atin sa Pilipinas ang Korea, parehas din lamang ng gawain pagdating sa pagluluto. Walang pinagkaiba guys dahil ng farmer nga ang pinasukan ko dito sa Korea guys. So ayan, kitang kita nyo naman, hinahalo ko nga ng hinahalo nang makatikim naman ng iba kong katrabaho dito ng luto ko, ng lutong Pinas. So ayan, Saka kung gusto nyo mag-apply dito sa Korea, mag-orientation kayo kung factory worker yung gusto nyo. Meron dyan sa Lipa, sa Ortigas, sa Pasay. So yun, mag-aral kayo ng Korean language. Pwedeng online, pwedeng face-to-face. Depende sa'yo kung gusto mo. Mag-enroll ka lang sa kanila, 2,000 ang down payment. Saka dapat kung pupunta ka dito sa Korea, ay talagang halos malakas ang katawan mo kasi kung mag-OT ka ng Sabado at Linggo, mas maganda dahil mas malaki ang sahod. Dahil sumasahod kami dito, tulad ko, ang sahod ko dito ay 180,000. Pag may OT pa ako ng Sabado at Linggo, pinapasukan ko din, umaabot ng 100,000, guys. So yan, kung bago pa lang kayo sa aking channel, panoodin nyo lagi itong aking mga upload na videos. Paki-subscribe na rin ang aking channel, Kabukid TV Official, dito sa Japan. Farmer ang aking trabaho dito, guys. Minsan nag-extra ko dito sa pa-harvest ng labanos at kamatis. Kaya yun guys, kung gusto nyo mag-apply, so yun. Kung anong sinabi ko, sundin nyo lang guys. Mag-enroll kayo ng Korean language kung factory worker ang papasukan nyo. Pero kung farmers naman, okay lang na hindi kayo mag-aral ng Korean language basta buo ang loob mo. At may magdadala sa iyo guys na hindi to agency kasi government to government ka ang pagpapaalis ng Korea. Kaya yan, naghihintay kong lutuin ang aming hapunan dahil maaga nga kaming umuwi at lumakas ang ulan, hindi namin na-harvest ang mga kamatis. Inuwi ko yung mga tira namin in-harvest na laing. Ayan guys, nilahukan ko na ng kung sa ating Magic Sarap, ang tawag dyan ay gigudsu na pansahog dito sa Korea. Yan, halo-halo ko na at nilagyan ko na rin yan ng gata at tubig dahil nga ng medyo kakaunti yung aking gata. So yan, nilagyan ko na rin ng isang batiyang asin dahil mahilig pala sa maalat dito ang mga tao. Kaya yun, para makatikim din naman ng luto ko ang mga barkada ko dito na taga Pilipinas din. So yan guys, luto na yung aming ulam ngayong hapon. Ang hindi ko lang alam guys kung paano gumamit dito. Hindi pa kasi ako masanay at 1 year nga lang ako dito. Hindi ko pa alam gamitin ang
Ang laing na mayroong
chopstick na yan guys. So yan. Maraming maraming salamat sa panoodin nyo ang aking vlog na ito guys. Farmer sa Korea. Salamat.